Morning guys! Yes, for today's video, magluluto po ako ng pinangat na isda. Ito po ang aking mga ingredients. Ayan po guys, may sibuyas tayo at bawang. Naglagay po ako ng bawang. Usually ang pangat wala naman talagang bawang. So, naglagay ako ng bawang. Ayan guys, may dahon ng sibuyas. Yung talong, pinag-iisipan ko pa kung ipapry ko siya. And then ito po ang aking biniling boneless na bangus sa supermarket kahapon. Ayan, fresh na fresh po yan at nilinis ko na yan. So ito na po, sa sangkutsa, ay sa sangkutsa. Sorry guys, nagkamali. All together natin ang lahat ng ingredients. So pailalim ko po siya lahat. Ayan, binuhos ko na po guys, diba? Super yummy dito, promise. Gayahin nyo to guys ha. Ayan, all together na po sila. Wala silang physical distancing at laos na ang COVID guys. Ayan guys, nilagay ko ng ating bangos. So konting tubig lang po, as in konting-konti lang kasi nga um, magtutubig pa yung ating mga lamas or mga sangkap. Ayan, so naglagay din po ako ng Knorr season, ay Knorr seasoning, yung ano pa pampaasim na powder. Ayan, prinito ko lang yung talong na pagpasyahan ko. Ayan na po ang ating pinangat na bangus. Grabe guys, super yummy talaga. Gayahin nyo talaga to, promise. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Ayan, diba? Ayan na po ang ating pa-plating. Wala lang, ema-ema lang. Thank you guys. Hope you like this video. Thank you Lord sa pagkain ito. Love you all.